Yun. Pinaalis kami. May mga sasakyan. Kasi gagawin na nila tong espalto, 5 oras daw. Kaya iaalis muna namin yung mga sasakyan.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Yan. Hinarangan na nila. <laughs> Bawal nang dumaan. 5 oras daw to. Dito ako nagpark. Feeling ko huhukayin nila uli. Kasi meron silang mga ano eh, oh, truck eh. Hukayin nila uli ito. Hindi natin. Mamaya makikita natin. Handaan yung mga baon ng mga dinosaur. Oh, di ba? Tortang corned beef. Tapos, ayun, oh, yung mga kay Dylan to. Ito. Kay Dave. Ay, kay ano, kay Leah. Kay Dave. <laughs> Ayan. Ay, ito pala kay Leah. Kay Dave. Tapos kay Dylan. Ang dami ah. Kaya niya ubusin niya lahat yan, oh. Grade 1 na eh. Ayan. Pero tulog pa sila, yung mga dinosaur. Mamaya pagising na. Gising nun mga ano, mga 7:30, 7:45 yan. Kasi 9:15 pa naman yung pasok nila. Pero ano, mga 9:05 umaalis na sila sa bahay. Baka matraffic sila. <laughs> Traffic eh. Apat na bahay lang yung layo. <laughs> Ayan. Alala niyo sa ano, sa last vlog, nakatambay kami dito kagabi. Ayan no. Nag-bonfire bonfire kami. Pero ano, gas. Ayan, tambay kami dito. Ang balak namin, yun, next year, sana, takpan na namin yun. Tapos bibili na lang ng parang pang-bonfire din pero lata. May nabibiling ganun eh.
Ayan. Para na tatanggal-tanggal yung mga upuan. Yung balak lang naman kasi mahal yan eh. Baka pasemento eh. Pero pasemento o basta. O bricks. Depende. Balak lang naman. Next year. Eh. Nakakatamad ng ano, maglinis-linis. Hinihintay na namin malaglag na lang lahat. Para ano, isang linisan na lang. O, mga dalawang linisan kasi marami to eh. Pag to nalaglag oh. Marami ang mga dahon yan. Siguro mga dalawang linisan. Hindi namin ilang kayang bag ang mga ano. Dati naka 15 kami, 15 bag na dahon. Siguro mga 20 ngayon. Kasi maganda-ganda yung tubo ng mga dahon eh. Bago mag-summer, nag-uulan eh. Kaya malago yung mga ano, dahon. Ayan. Silipin na natin yung mga gumagawa. Nahatid ko na rin pala si Lani. Aga-aga pinaalis kami. <laughs> 5 oras daw kasing gagawin yan. Wala na yung isang sasakyan, yung sasakyan ko, tapos sasakyan ng pinsan ko. Andun na kami nakapark sa dulo. Doon. Ayan. Ah, may nagre-rent pala doon. Dahil maaga akong umaalis, ngayon ko lang nakita tong kapitbahay kong to ah. Ito. Ayan na, umiikot-ikot na. Panghukay eh oh. Hukayin nila uli talaga. Hukayin na naman nila. May Tim Hortons pa dun ah. Ah, pinuwesto lang. Ah, sinara na. Hukayin nga nila. Ayan oh. May synchronize yan eh. Galing niya mga yan eh. Tingnan mo, pag hukayin niya, may dadating na truck. Tapos doon nila ilalagay yung mga lupa. Ang galing din nitong mga to. Hindi ko lang alam kung magkano sahod sa construction ah. Pero maganda yan. Maganda bigayan pag construction worker dito. Lalo na pag nag-ooperate ka ng mga ganyan, yung mga heavy equipment. Medyo maganda yung sahod mo. Ano yan? Ba't inaangat-angat mo? Oh, kukuha siya.
Lupa pala yon. Ayan, no. Huhukayin nga yata uli. Ano yan ah? City of Regina yan ah. Kompleto sila ng gamit. Sarap din talaga magtrabaho dyan sa ganyan, no? Construction. Hindi ko lang alam kung anong trabaho nila dyan pag winter na eh. Siyempre wala na silang ginagawa, di ba? Siguro mga snow naman yung mga inaano nila. O nag-EEI sila. Yun ang hindi ko alam. Comment nga dyan yung mga nagtatrabaho sa construction sa gobyerno. Ayan. Oo, kain nga talaga. Ang galing eh, no? Pinapagpag niya pa eh, no? Oo. Ah, ano lang. Hindi masyadong malalim. Kasi hindi niya sinasagad eh. Yung paglalagyan siguro ng ano, ng aspalto o semento. Oo, dahan-dahan eh, no? Parang ina-scrap, parang ini-scrape ng ano eh, no? Galing eh, no? Tansyan-tansya eh.
Oh, dahan-dahan eh, no? Oh, tama. Yung paglalagyan lang siguro ng aspalto. Hindi niya sinasagad eh. Ayan. Mamaya, makikita nyo na lang na kung gaano kalalim yan. Tapos may magpi-finishing lang. Yung gagandahan lang siguro, no? Ayan. Galing, no? Salit-salitan sila. Dumating naman yung tiga, ano, tutulak ng mga alikabok. Kanya-kanyang trabaho eh, no? Nilagyan muna nila ng harang. Wala pa yung equipment sigurong ano, gagawa niyan. Kaya siguro 5 oras sabi. Hintayin na lang natin. Na ano, inaayos ko dun sa kusina. Ayan na pala. Nalagyan na nila oh, ng aspalto. Tapos pipisunin na lang nila yan. Tapos okay na. Sabi nila 5 hours. Ah, siguro may curing pa yan, no? Hindi pwedeng daanan. Ito na pala yung nagawa nila. Pwede nang daanan yan. Hindi lang nila kinuha yung mga pangharang nila. Baka bukas siguro. Ayan. Inispalto na nila. Yun. Grabe ang ano, oh, makulimlim. May ano, may parating na bagyo. Sana walang kasamang hail to. Ayan, galing daw ng south eh, south. Grabe, no? Yun. <laughs> Ayan, alis lang tayo. Sana hindi ako abutan ng ulan, no? Pero ano naman, hindi naman siguro bubuhos kagad yan. May dala pa akong payong. Ayan. May pupuntahan kasi ko, may pupuntahan tayong paalis na dito sa Canada. Yun, aalis na dito sa Canada. Ayun, kasi yung visitor visa niya eh may expire na. Pero pwede naman siyang ano, pwede naman siyang mag-renew. Pero mas pinili niya na hindi na lang mag-renew ng ano, yun nga, ng dito sa Canada, mag ano, visitors visa. Ayun. Yun.
Uwi na siya tapos yun, nakakalungkot pero ganun talaga, 'di ba? Naabutan siya nung ano eh, nung ano ba to, yung mga bagong rules na bawal nang mag-apply yung mga tourist dito. Eh sabi niya, uuwi na lang muna siya ng Pilipinas para maghintay ng, kasi may nakilala siya dito, yung kamag-anak niya may kakilala dito. Pero hindi dito sa ano hindi dito sa Regina, sa ano, sa small town dito. May kakilala daw na baka magbigay ng LMIA o ng trabaho sa kanya. Doon na lang daw niya iintayin sa Pilipinas yun. Yun, nakakalungkot kasi sana, 'di ba, dito na lang sana siya maghihintay. Pero yun, mas pinili niyang umuwi na lang ng Pilipinas. Kaya pupunta tayo sa bahay niya ngayon para yun, tatanungin kung ano yung kailangan niya. Tapos para yung flight niya, yun, malaman ko rin para maihatid natin siya sa airport. Pero nagpaalam ako sa kanya. Nagpaalam ako sa kanya, yan, na sabihin ko. Pero wag lang yung pangalan. <laughs> Ayan. Kaya yun, siguro hindi ko na rin mabablog yun pagka ano, pagpunta ng airport. Kaya yun. Ayun, nakakalungkot lang kasi, 'di ba, puno ka ng pangarap pero ganun talaga, 'di ba? Naabutan ka ng ano, na bagong rules, 'di ba? Pero ano, sabi ko nga sa kanya, huwag mawalan ng pag-asa. Siguro may dahilan kaya uwi ka muna ng Pilipinas, 'di ba? Tapos balik ka na lang naman dito. May kakilala naman siya na may magbibigay daw ng trabaho, ganun. Sabi ko, ano, tuloy lang yung pangarap, huwag ano, mawala ng pag-asa. Kasi ano, gusto niya ano eh, malaki yung gastos dito eh. Nagre-rent siya tapos yun, walang trabaho, di ba? Ang hirap, ang hirap. Kaya mas pinili niya na umuwi na lang muna ng Pilipinas. Tapos doon na lang mag-asikaso ng papel pabalik dito sa Canada. Ayan. O kaya sabi niya, pagka dating ng araw, pwedeng bumalik naman dito kasi meron naman siyang ETA. Ayun. Kaya ayun. Nalulungkot lang ako pero alang ganun talaga ang ano, ganun talaga ang buhay, di ba? Kaya kailangan natin tanggapin. May ano yan, may ano ba to? May dahilan yan, may dahilan. Kaya siguro ganun ang nangyari. Kaya lalakas kaya to. <laughs> Lapit lang naman dito, mga 15 minutes. Tapos yun, puntahan ko na. Yun, alis na nga tayo. Maraming salamat sa laging panonood. Yan, huwag kayong mawala ng pag-asa sa mga, yun, naabutan ng bagong rules. Huwag kayong mawala ng pag-asa at makukuha nyo rin yan. Makukuha nyo rin yung status dito sa Canada. Marami pang paraan. Punta kayo sa cic.gc.ca Nandun lahat yung mga pathway, nandun yung mga pathway ng bawat probinsya. Ayun, meron pa, meron pa. May mga sinara pero may mga binuksan naman. Kaya yun, research research lang, tapos magtanong-tanong sa mga kaibigan, ayun. Magtanong sa mga consultant yan, sa mga immigration consultant yan, na pinagkakatiwalaan nyo kasi yung sa tingin ko yung iba hindi naman, <laughs> di ba? Kaya yun, maghanap kayo ng tamang tao na tutulong sa inyo. Yun. Kaya huwag kayong mawawalan ng pag-asa, huwag kayong mag-give up. Siya kasi may uwi ng Pilipinas kasi may aasikasuhin siya at saka may inaabangan naman siyang trabaho dito. Kaya yun. Pero yung sa inyo, yung nanonood na nawawalan ng pag-asa, eh meron pa, meron pa. Check-check lang sa basa-basa sa mga pathway pa dito sa Canada. Marami pa, marami pa. Huwag kayong mawalan ng pag-asa. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Bye.